Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction uh, opinion itong post ng batas PH. Sabi niya, Law, Professor Galahad P. Beneto Benito believe that the recent developments on the impeachment case of BPs Vice President Sara Duterte which cause cause fury fury." Ayong in the theory debates are likely to encourage students to take up law. He said that many students enrolled in Law school because they were inspired by current events. Uh, such as the Ninoy Aquino assassination, the EDSA pricings, Congress hearings, or corruption in government. Yan. Attorney Galahad P. Bineto. Ay, hindi nakalagay dito kung anong eskwilahan siya nagtuturo. And, ako ha, my personal opinion is, I agree. K kasi, kahit ako, Nagkaroon ako ng interest tungkol sa batas. Uh, Naa-amaze ako sa talino, uh, wisdom ni na Senator Marcoleta, Senator uh, Alan Peter Cayetano, Senator Pia Cayetano, sino pa ba yung Senator Escudero, yan, apat na abogado eh. Si Senator Kiko Pangilinan, I'm sorry, ano? Abogado siya, kailang... Kung ganyan ang mga maririnig kong abogado, ayaw ko na. <laughs> Bat kung itong apat na senador, yung kanilang balitaktakan, mga tibate, talagang nakaka-inspire nga. So, naniniwala ko, dahil nga sa mga kaganapan kay BP Sara, itong impeachment proceedings niya, darami ang mga estudyante. Uh, gusto ko nga, mga apo ko. May apat akong apo. Nag-iisip ako, sana mayroong, mayroong isa sa kanila na to take up law. But depende sa kanila. Yung panganay kong anak, para, panganay naming anak, nung nakapasar na siya ng CPA, Certified Public Accountant, gusto niyang magkuha ng law. law. Kailang medyo nag-ano lang muna kami, huwag muna kasi nag-aaral pa yung dal dalawa, dalawa niyang kapatid, hindi namin kayang paaralin ng law. But gusto ng panganay kong anak kasi nga, maganda daw na combination yung accountant ka at the same time lawyer. Okay. Yan daw ang, narinig ko lang ito, ang mga pinaka mahirap daw na mga board exam, mga examination sa gobyerno, yung bar at saka accountancy. Kaya kung makaano kayo, maka-meet kayo ng abogado at the same time accountant, ay talagang matindihan. <laughs> okay, balik tayo sa ano. Uh, nakakaawa yung kulang kaalaman sa batas. Example, si Senator Risa, Senator Soto na Umaasa lang sa mga legal luminaries. E di, nilampaso sila ni Senator Marculeta na si Senator Marculeta uh, 72 years old na pala siya ngayon. Akala ko, nasa mga 60s lang siya kaedad ko, 70 na pala Grabe yung, I don't know how many years siya na naging trial lawyer. <coughs> Grabe yung kanyang stock knowledge. Ah... Uh, nung nagsalita si <laughs> Senator Beros na sinagot niya nga meron ng ano meron ng decision ng unanimous decision ng Supreme Court na na reverse may binasa siya yun pala chat GPT lang yun nunawa o mali ang ganda yung rebuttal o yung follow up question ni Uh, Senator Marculeta dahil sa malalim niyang experience, kalaman, sabi niya nga, on what grounds? Uh, ano ba yung kaso? Tinanong niya eh. Is, was it on unconstitutionality? Was it on the, ano ito, void of initio? Was it on the violation of due process? Tinanong niya kagad, are these three present in those cases na sinasabi ninyong na-reverse? Ah, hindi makasagot si Senator Ronteveros. Bakit? Eh, limited yung knowledge niya na naka alala nag ano lang siya sa kanyang staff siguro nagresearch chat GPT o oh, nagmamagaling na meron na meron na uh, so yung dalawang pinanggit niya yung isa wow mali yung isa naman tungkol lang yun sa eggplant, yung modified, something like that. So, <laughs> tungkol lang yan sa karapatan ng kakain ng tao. Hindi. Yun lang. Eh, ang mabibigat na question pagdating sa Supreme Court, ito pala. Is it unconstitutional? Is it void of initio Is it a uh, violative of due process? Pag ito daw ang uh, bumalaga sa iyo bilang abogado, wala ka na. Wala ka ng lusot kung itong tatlong ito. Kaya ko marami akong natututunan kay Senator Marcoleta uh, but hindi na ako pwedeng kumuha ng law. <laughs> hindi na. Mayroon akong <coughs> alam na isang kaparehas ko, nag uh, retired general, uh, PME graduate, hindi ko na lang banggitin ang pangalan, na-surprise ako, nag-post natapos niya na yung law proper niya, yung juris, ano, bar exam na lang ang hinihintay. Sabi ko, wow! Ang galing! Eh, 65, mag-60, kung na siya. Kumuha siya ng law <coughs> after our retirement at nakakatuwa na bar exam na lang ang kulang niya. Uh, meron din akong pamangkin, uh, bago lang nakapasa ng bar itong Last bar exam ata. Nakapasa. So, may, meron na kaming abogado sa pamilya. So, salamat. So, tignan nyo si, yung influence ni BP Sara. Kahit ini-impeach na siya, nakaka- influence pa rin siya. May, may maganda. <coughs> may maganda pa rin siyang influence sa mga kabataan. Kasi nga, pag dumarami, madami tayong mga abogado, marami ang mag Uh, uphold, uphold ng hostisya magdepensa uh, sa mga kawawa. Okay, salamat mga kaibigan <coughs> sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong talandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panorin niyo ang video na ito. So, na ako karon dire kay mag -video sa mong nga na human nag wedding o huma na og abono. So, magayo gid kay ang turok sa linghod nga similya ikumpara sa gulang nga similya. So, manis ang gulang na nga similya. Kani linghod pa nga similya. So, tsada og tambok gid kay siya. So kanita na ng among kapi nga mong gitanom 500 net ka punuan. So salamat gyud kay sa Ginoo og sa nag-sponsor ani nga makapananom og kape aron na ami ka pa ma kuhaan og pangwarta aron sa alang sa mga eskwela. So mama na managid og abono ang kapi. So abunuhan abonuhan og georia og complete. So homa nagid og abono. Salamat gid kay sa Ginoo nga nakapananumig kape. Dako kay tabang sa ang pamilya ang pagpananom og kapi alang sa kaugmaon sa among pamilya o sa among mga estudyante eskwela salamat yun kayo sa nagsponsor sa naghatag ani na similya labina sa mga among nangagamit nga mga sama sa abono spray o uban pang nga maka, mga, mga chemicals ani salamat yun kayo sa ginoo nga sila ang gi hatag nga makahaw asmi sa kalisod nga nakapananumig kapi. Sa dako kayo ang among pasalamat sa ginoo nga nakapananumig mi.